Ngunyan na banggi po ngani, nakadakop kita nin sarong dakulaon na palangitan o halas dagat. Ang iba, kung apodon ini, nipa-nipa o kaya siyete bara. Kadakulong apod igdi sa halas na ini. Masiramon ining gataan, mga padi. Pag minsan man ang ginigibo mi igdi, pigbabadi mi. Asin pigbababad mi sa suka na may rekado, binabalad maghapon, asin pwede mo nang lutoon o kaya prituson. Pagkaaga ngani, pigpurustos ko na ini, ta may igwa nag-order sato, mga padi. Ang gabat po palan kang halas na ini ay 6 na kilo. Ang pa-order ta ay 4 na kilo. So pira ang natada? 2 kilo. Gagaling man sa math. Shout out po palan kay Ma'am Vivian Bucago. Siya po si nagbakal ning 4 na kilong halas, mga par. Game. Yan guys, oh, sariwang-sariwa. Kaya po palan arog kaiyan na satuyang intro, ta ina-upload ta pa yan sa satuyang YouTube channel. Iyo po ang Padimen. Pakisuportahan po nindo, mga par. Bago ta po ipadagos ang bidyong ini, mag-shoutout muna po kita. Ta igwa pong nagpapa-shoutout dyan, si Conrad Buag po, na yaon po dyan kung sain ka mang lupalop, men. Shoutout sa imo, Conrad Buag, at sa Buag family. Yun. Maraming maraming salamat sa panonood mo, yo. At shoutout din kay Kevin Ermino na nasa Batangas. Yun. Shoutout sa mga taga Batangas dyan, mga par. Ala eh. Ay, miss na miss ko na kayo. At shoutout din kay Ernesto Ermino Jr. Yan, nasa Batangas din yan, mga par. At shoutout sa mga nasa Abu Dhabi, Dubai. Yo! Salamat, mga idol, sa panonood. Kay Mister Liboy, yon. Kay Carlo Velasco at kay Glenmar Escobedo, yan, na nasa abroad din. At kay Joey Espadilla na nasa Dubai din yan, mga par. Shoutout sa inyo. At sa aking mga kapinsan, kaigsuonon, igsuonon. Shoutout sa mga pinsan ko na nasa Bulacan, sa Malabon, at nasa Cavite, Laguna, Batangas, yan. Sa lahat ng kamag-anak ko all over the world. Yeah, all over the world. Ang dami, ha. So, dyan lang kayo, mga insan. Stay tuned. Stop, look, and learn and listen.
Oh no!
Mahina. Mahina pa ang danggit. Wala pang pasok.
Pagkatapos ta ngani magtibaw ngunyan na banggi, iyo lang po ini si nagkadarakop ta. So that's it for today's video, mga par. Salamat po sa panonood. Don't forget to follow, like, and share po my video. Salamat po, mga pare koy, Padimen and Padi. Sa next video ko pala, papahiling ko kung paano ang pagluto kani, mga par. So thank you, bye-bye.